Ano kayo sa'yo pupuntahan mo, ano?
Oo.
Yan. Ari po.
Sabi ko mag-aartista ka ah.
Ay, siya nga pala, ano? Ay, saka na ako sasama kainsan at hindi ako naka-prepare ay. Ari po ay kamote, talbos, kamote laman, talbos, saging banana, patula, panggisa, laing, taro, oh, dahon sibuyas, <laughs> spring onion in English is. Abay, sa iba ho ang ano na rin ay.
Yan, kuya, oh, kuya.
Oh, tara, ay, lakad, kainsan. Ay daw ba anong, ano kainsan, pwede.
Oo.
Yan, kahit anong kalakal daw po na ano, oh, maigi po ba't nabibili na? Abay, tika, oh. Yan, suksukay, suksukay, oh.
Panagi, ay hindi na tayo ito yun.
<laughs> Ay, ay siya. Aba, ay malaking tulong sa akin.
Oo.
Kaya, ha?
Yung akin naman ay uto, hindi ko makitulong na sa iyo.
Kaya huwag kang titigil pag-ahinti sa akin, kainsan.
Kaya nga, hindi ko bagay ano na.
<laughs> Ay, siya nga, ah.
Oo.
Aba, eh, ikaw ang pinapasalamatan ko.
Hindi, yung akin na may sa, sa mga followers din.
Oh. Ay, oo nga, oh.
Pasalamat ka sa followers uto eh.
Oh, salamat po sa lahat ng ating ano, at kumbaga, yun nga ho, malaking tulong sa akin. Oh, yan.
Uto ay sari.
Oo, hala, ta. Laing naman. Lahat daw ano ng pwedeng ano.
Oo.
At yan po naman ay may, may bayad. Pick and pay, si Kainsan lang ang nag-ano.
Oo. Hindi ako na may kumbaga
Ahinte. <laughs> Ayaw, pakasuyo na nga lang sa iyo ay.
bakit ano, pamaynila din laang po ako.
Oo.
Ay di isasama ko na po sa biyahe.
Oo, ay tara, oo. Dun, laing naman.
Tawag to.
Laing, ating pong lalaingan. <laughs> Mapapadulas pa. <laughs> Laing ano, yari din yan ah. Yun po. Papaanuhan din ho natin ang laing. Laing, kainsan, yan.
Are.
Pili, pili mo na yung pinakamalaki, oo. Papaano natin.
Nawala pa yung ano.
Hindi, ay siya. Malaki pala ng ano na rin. Yan, ito po, laing. May tangway pa, oh.
Kayang gamain.
Ang alin?
Yung lain.
Oo.
Kaya gamain mo na lang. Yung pinakamalaki, kainsan na yung dalihin. Naipa po.
Para puputol.
Ha? Ay, siyan. Ito po. Oh. Naay pa, oh. Dami. Lumalabas na siya sa ano. Over the bakod.
Nakadaming tanggol ito eh.
Oo nga.
Sarap get an ari ginat an ko minsan ah.
Gata nga, kainsan. Ang masarap. Oh.
Oh.
Uy, oh. Samahin.
Ay sabi ito, dagdagan ko ba?
Dagdagi pa. Ay, ang dami naman ay. Mm. Ang dami pa din ng laing. Oh. Oh, ang daming tangway, oh, kainsan, oh.
Yan, sarap niyan.
Dala na, ano. Pwede yan, ano.
Oo.
Para may tawad ng tangway. Oh, huy, oh. Lahat ay meron. Hmm.
Oo nga.
Na, ito, kainsan.
Ay, ari naman pinagagawa lang namin ni Kabisfriend ay pag ano po, pagkatapos ng trabaho sa bukid.
Oo, may order pa. Ito po yung mga mga kalakal. Nasaan kaya yung plastic na isa?
Ito, ito sa akin.
Oo. Aray, kainsan, suti eh. Kaya.
Makakarating pa ito ng Maynila, ng ano, ibang lugar.
Hmm, tatanggalin natin. Pawis yan, ano kainsan. Hmm, tara.
Yan, ang bilis ito dumilim eh, parang didilim na eh.
Oo.
Ano?
Naay po yung mga uh, pinanguha, oh. Eh, pa-plastic natin na kasi didilim na.
Sige ito eh.
Hindi na hugasan, ano?
Huwag na.
Aray po.
Ako pala kukuha pa rin ng talong sa bahay, utoy.
Oo. Oh.
Pandagdag ko dito, talong at saka ano, may talbos din ako kamote din na pula.
Pwede.
Tsaka yung kay kambal na gabi din. Pwede rin ano, kaunti. Ay, papadala mo na rin yan.
Papadala ko na rin ang saging.
Ay, sige.
Ating i... Babalot. Ari.
Ay, din ko na ito ilalagay rin.
Oo, din muna. Oh. Ari po yung mga dinalang ano, anong tawag doon? Na
Bumili po kay Pins Kabis Friend po, kalakal po.
kalakal, oh. Binili po ari.
Binili po kay Kabis Friend.
Ari kaya isuot na rin din ano, magkakadagta.
Oo, ito eh. Ito.
Kumusta mo na lang ako, Anthony, sa ating mga ano doon.
Followers.
Yan, oh, kumusta po kayong lahat. Ayan, oh. At ari, ari po yung mga na aba, oh, tamo. Dami agad ano eh. Ido ari kainsan pasuyo pataas. Dami agad uh,
Hmm. Kasya ba ito eh? Ating ano na lang ito eh.
kasya naman. Isa-isa yun. One on one. Uh-huh.
Hindi na ako hinugasan. Yeah, alas, alas singko nasa Maynila na ako.
Uh-huh. May kasama ka ba, Anthony?
Kami mag-asawa. Ah, makakambal sa Maynila ito eh. Ha?
<laughs> Siya nga. Oh, may lahi naman kayo kambal ah. Oo, kaya nga si ano kambal ay. Ay, isa pang plastic pala. Oo, magkasama na yun si Patola at ano.
Eh, hiwalay mo ito eh.
Iwala ano.
Oo. Meron ka ba ba?
Ma meron pa din eh.
Pero pag wala, eh, pwede na pagsamahin.
Naay po, kamote, ano pa bang iba't ibang kalakal din eh. Talbos ano.
Oo.
Ilang araw ko ba kontra sa Maynila?
Magdamag lang.
Susulat.
Babalik tayo kasi anong ano dun.
Susulat ka sa akin ng madalas, baka kung hindi mo na ba, ano ay.
Oo.
Susulat ka na lang. Wala ka ba sa akin ipagbibilin?
Pag-iibigin ko sa iyo yung ano.
<laughs> yung, yung ano din eh. <laughs>
Cold din na, kasama ko kanina. Oo.
Oo. Oh, dali oh.
Hmm.
Pag ikay may pagbibilin sa akin eh. Oh, ikukumusta mo ako doon.
Oo.
Doon sa mga dati nating ano. <laughs> Oh. Bagong opportunity yun. Ano kayo sa ipupuntahan mo ano?
Oo.
Yan. Ari po.
Sabi ko mag-aartista ka ah.
Ay siya nga pala ano. Ay saka na ako sasama kainsan at hindi ako naka-prepare ay. Ari po ay kamote, talbos, kamote laman, talbos, saging banana, patula, panggisa, laing, taro, oh, dahon sibuyas, <laughs> spring onion in English is. Abay, sa iba ho ang ano na rin ay.
Yan kuya, oh, kuya.
Oh, tara, ay, lakad, kainsan.
Ayun po, salamat po sa lahat. Ano po yan? At saka po doon sa mga nag-order po ng ating kalakal. Oh, yan. Salamat po kay Kainsan sa inyo po lahat. Oh, yan. Ngayon po naman, update ko po kayo dito sa iba pa po nating pananim. Oh, yan. Katulad ho na rin ating sigarilyas. Yan. Mag-aano na rin ho yan. Nagbubulaklak na. Oh. Ito ho ay yung sigarilyas purple. Tama, purple. Oh, ito ho ay yung violet. Yan, yan po ay kakabag na po, papariyaan. Ba, may hibin. May binhina ulit tayo. Bilis eh. Tapos, okra. O yan, may harvestin na rin pala tayo din ng okra. Oh. Yan, kita niyo po ba okra? Marami pa po dun. Update ko na po kayo sa lahat. Dami na rin na rin ating ano, mga bulaklakin. Tapos ari yung marigold. Hmm, super bango. Yung papala oh. Ito pa yung ating mga okra. Malapit na rin po yan. Oh, nagbabadya na magbunga. Tapos dito naman nahaharangan siya ng marigold na magbubulaklak na rin po. Ito po ang mga ano po natin din eh. Oh. Mga update po sa ating pananim. Yung po mga next ano pa natin dito. Next na pwedeng maharvest po. Yan. Ara naman Centronella. Ang taas po niya ay sibatsi. Alam niyo po ba yung sibatsi? Yan, napakaganda po pamanda ng bulaklak nito. Hmm. Yun, no? Sibatsi. Wow. Panalo. Tapos, meron pa po tayo dito. Yung pa pong ibang mga puno. Ah, mas marami po pala din yung sibatsi natin, no? Panlahok po yan sa gulay. Oh. Yan. Ito, oh. Ah, nagbubunga na po, oh. Yan, masarap po ito, oh. Hindi ko alam ito si Batsi Ubulay. Basta yan po, ganyan ang bunga niya. Oh. Papakita ko sa inyo yung mas sigip na mas malaki.
Oh, yun oh. May malalaki na oh. Ay, ang sarap nito sa tinutunlain. Ito po ay sinaunang ano. Sinauna na anong tawag dito yan? Ano po ang tawag sa inyo dito? Sinaunang gulay po yan din sa amin. Oh, yan oh. Ang ganda nun oh. Purple ang kanyang pagkabunga po. Ah, pagkabulaklak. Pagkadami. Yan, oh, matagal-tagal po pati ang buhay nito. Ito po ang pagkakaalam ko, buto lang ho ang kinukuha oh. Purple. Purple. Yan oh. Dami na, ilang days pa po yan. Ang dami na oh. Yan oh. Tapos po, din naman sa kabilang side. Yan, ari ang nagbubunga na. Yung ating ano, ano ang tawag din eh? Aring ating sigarilyas. Sigarilyas. Ay, papakita ko nga po pala sa inyo pati yung ating ano. Ari po update sa lahat. Kumbaga, idinugtong ko na lang doon sa pagkuha po ni Kainsan at gawa ng ito po yung mga next na pwede nating harvest dito ay. Meron na rin nga po pala tayo dito spinach malbar. Yan oh. Kahit po pa isa-isa ba dito sa gilid ng kubo ay pinapakita ko po sa inyo oh. Yan. Hindi ko na lang ipakita natin itinanim. Pero ito na po yun oh. Spinach malbar. Yan po ang mga pananim pa po natin din eh. Oh, yan. Ayun, salamat po sa lahat. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.